Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, noong ipinanganak ako, ang gamit kong surname ay apelyido ng aking tatay. Pero pagkakuha ko ng aking P S A birth certificate, ang apelyido ng nanay ko ang nakalagay. Is kinasal na sila at may nakalagay sa kanang bahagi ng aking birth certificate na legitimated by subsequent marriage. Gusto ko sanang palitan ang aking surname para magtama ang mga ginagamit kong I D na apelyido ng aking tatay ang aking dinadala. Hintayin ko po ang kasagutan ninyo, attorney. Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung merong nakalagay na annotation o remarks sa gilid ng birth certificate na legitimated by subsequent marriage of parents, ano ang ibig sabihin nito? Ganito kasi ang kaso ng ating viewer na nagtanong. Sa kanyang birth certificate, apelyido ng kanyang nanay ang kanyang surname, pero simula bata pa siya, gamit na niya ay apelyido ng kanyang tatay. Kapag may annotation na legitimated by subsequent marriage of parents, ang ibig sabihin nito, ang bata ay isang legitimated child. Sino ang mga itinuturing na legitimated child? Ang legitimated child ay mga ipinanganak na ang mga magulang ay hindi kasal ngunit walang hadlang ang kanilang pagpapakasal. Ngunit kasunod nito, nagpakasal pa rin ang kanyang mga magulang. Ang tawag sa kanya ay legitimated child. Bilang legitimated child, ano ang kanyang karapatan? Nakasaad sa Family Code Article one seventy-nine na ang mga legitimated children ay nagtatamasa ng mga karapatang katulad ng mga legitimate children. Maliwanag na kung ano ang karapatan ng isang legitimate child, yan din ang karapatan ng isang legitimated child.
At isa sa mga karapatan ng isang legitimate child ay nasa Article one seventy-four ng Family Code na kung saan nakasaad na ang mga lehitimong anak, mga legitimate children ay may karapatan na dalhin ang apelyido ng kanilang ama at ina alinsunod sa provision ng Civil Code ukol sa surname. Kaya sa ating viewer na nagbigay ng katanungan, bilang legitimated child, ikaw ay may karapatan na dalhin ang apelyido ng iyong tatay. Kung ano ang karapatan na tinatamasa ng isang legitimate child, meron ka rin karapatan na tamasahin ito bilang legitimated child. Legitimated children shall enjoy the same rights as legitimate children. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye.